Hello mga kadog lovers, hello mga ka-newbie, welcome po muli kayo sa ating channel sa Pet Vlog. So guys, ang ating topic ngayon ay tamang-tama dahil kagaya po na nabanggit natin sa una nating mga video, magkakaroon po muli tayo ng breeding. Meron tayong dalawang uh, line na makikita sa ating kennel, isang French at yung pong isa ay Mexican line para mapagbigyan natin lahat ng mga may kanya-kanya kasi tayong gusto. Mayroong gusto ay mga kulay na dark, mayroong gusto ay kulay, kulay na light, ang iba naman gusto yung may mga may drive, at yung iba gusto yung tama lang, tama lang maging pet, maging uh, companion dog at iba pa. So meron tayong ini-expect na breeding po ngayong month and then sa next month po. So guys, tamang-tama kasi ang topic natin ngayon para sa ating video ay kung handa ka na ba para sa iyong susunod na Belgian Malinois puppy. More or less, ang ating pong pag-uusapan dito ay kung ano ba yung dapat nating gawin ano, kapag uh, nag-rehome, kapag dumating na yung puppy. Uh, bukod dun sa alam na nating lahat na syempre, ang unang-una na lagi sinasabi nila, pag kumuha tayo ng puppy, dapat meron tayong sapat na kakayahan financially, ibigay yung mga vitamins, yun po laging tanong, dog food, ano ba yung vitamins na ginagamit po nyo? Ano po yung dapat ipakain? Ano po ba yung dapat na mga supplement? So, pero dun sa tanong natin, na handa ka na ba para sa bago, sa bago mong puppy? Sabihin natin na kukuha ka ng puppy, i-rehome mo ito this week. Ano ba yung mga ideya na taglay mo na? Ano ba yung mga bagay na alam mo na, na sa palagay mo ay kayang-kaya mo nang i-handle ang isang Belgian Malinois puppy? Kasi po ang mga Belgian Malinois, kagaya ng alam niyo, nag-research na siguro din kayo, hindi po siya kagaya ng mga pangkaraniwang mga dog na magsiset lang dyan, na magsisettle down. Sila po ay merong matataas na drive at meron pong pantanging pangangailangan. So bukod dun po sa mga supplements, bukod po dun sa mga dog food at iba pang pangailangan, mas importante po yung ating i-share sa video na ito. Kung magre-rehome po tayo ng Belgian Malinois puppy, lagi natin sinasabi, unang-una, kailangan ay maibigay po natin yung kanilang uh, physical at mental stimulation na kinakailangan. So, ibig sabihin, kapag kinuha na natin yung puppy, dapat makapag uh, ma-develop na agad natin yung bond sa pagitan natin at ng ating puppy. Mabigyan natin sila ng mga training na kinakailangan nila na kung tutuusin guys, para po sa mga newbie, mga kadog lovers natin, ng mga baguhan pa lang, kahit po kayo ay kayang-kaya ninyong gawin yon. Meron po tayong nai-upload na dati tungkol dun sa engagement, tungkol dun sa mga basic na command na pwede natin munang ituro sa ating mga puppy. Pero gusto lang natin kayong encourage yung mga newbie na kapag kumuha po tayo ng puppy, unang-una, kapag dating, kapag dating na pagdating po sa ating bahay, eh, simulan na agad natin na ma-develop, ma-establish yung bond sa pagitan natin at ng puppy. Ipakilala agad natin na bilang kanyang alpha, opo, tayong alpha, eh tayong kukontrol sa kanya at hindi tayong kukontrol niya. Napakasimple pong gawin yan, uh, basta consistent lang po tayo. Ano po, meron tayong babanggiting ilang mga paraan na binanggit na natin sa ating mga nakaraang video, pero marami pa rin nagtatanong, siguro medyo malayo na at hindi na nila mahanap yung video na yun. Pero uh, babanggitin natin kung paano po ginagawa yon. Okay, pagdating pa lang ng puppy, pagkakuha pa lang natin, so unang-una, lagi po sinasabi yan, kailangan na meron tayong crate. I-crate train po natin siya. O sige, merong magsasabi, merong mag, uh, sigurado may meron pong magre-react. Eh, hindi dapat kini-crate o kinukulong ang mga puppy kasi kawawa naman sila at baka maging aggressive. Hindi po totoo yon. Dapat po yung ating mga puppy, lalo yung Belgian Malinois, is uh, ikini-crate. Pero dapat po iti-train. Dapat yung crate ay hindi ituturing ng ating puppy na isang lugar na kung saan parurusahan siya, ikukulong siya. Pag sinabi natin crate train, dapat po ma-feel ng puppy na yung crate, yung pinaka-safe na dako, lalo na kapag wala tayo. Bakit kailangan po yung crate train? Yung inuutosan natin yung puppy na crate, o ibig sabihin papasok sa crate, tapos out, lalabas siya. Isa pong paraan na rin ng pagdi-display ng ating pagka-alpha, no? Uh, kapag ginagawa natin yun, napapasunod natin siya na pumasok sa crate at lumabas, yun po, napakatinding uh, paraan po yun. Napakaparehang paraan ng pagdi-display na tayo yung kanyang alpha. Kung hindi natin napapasunod yung ating puppy, nangunguna pa sa atin sa paglabas, pag tinawag natin hindi bumabalik, so baka kailangan po ng koreksyon, kailangan po siyang ituwid. Bukod dun sa leash, ano, binabanggit ko rin yun na sanayin sa tali, hindi lang dahil upang uh, hindi siya magtatakbo or ano pa, ang tali rin po, kapag nasa tali o nasa leash yung ating mga puppy, ipinapakita rin po natin sa kanila na tayong leader. Lalong-lalo na guys, mga kajubi, mga kadog lovers, yun pong mga puppy na may matataas sa drive, na may tendency maging aggressive, eh, dapat po silang sanayin sa leash, sanayin sa crate. Kapag nasanay na po natin siya sa crate, napakadali na, napakadali na kung uh, para siya ay maturuan pa sa ibang mga obedience, ng pagsunod, kasi kinikilala na nila na tayong kanilang alpha. Kung kilala nyo si Dan Belgian Malinois, taga San Pablo City na po, isang dog behaviorist na kahit ganun ka-aggressive yung aso, i-search nyo sa Facebook, si Dan, kayang-kaya niyang paumuin, kaya niyang kontrolin. Kapag ka napaamo na yung aso, uh, tuturuan naman niya yung, uh, yung may-ari ng dog kung paano gagawin yun. Pero kung mapapansin po siya, gumagamit lagi siya ng crate. No, talagang doon niya pinapasit, pinapadown, pinapalabas, pinapapasok. Kailangan susunod yung aso. Pag sinabi niya lumabas, dapat lalabas. Pag sinabi niya papasok, dapat papasok yung aso. Hindi po lang yung simple na pagtuturo sa aso na pumasok sa crate, kundi isa yung pagdi-display na tayong boss nila at mas nakabababa sila. Sila yung lower ranking pack members. Kapag nagawa po natin yun, hindi po tayo magkakaproblema in the future, no guys? So, isang bahagi yon na gusto nating itawag pansin sa mga newbie. Kapag dumating po sa atin yung puppy, pagkakuha pa lang natin, sanay na agad sila sa crate.
Bigyan sila ng laruan sa crate para pumasok, pagkain. Pero tandaan, kung bibigyan natin halimbawa ng bola, huwag nating iiwan yung bola doon sa loob ng crate kapag tapos ng exercises. Dapat kukunin natin iyon. Hindi lang upang hindi siya magsawa, dapat maunawaan ng dog na yung toys na yon, yung mga bola na namang toys ay sa atin at nakikigamit lang siya. Hindi dapat siya magkaroon ng aggression na kapag kinukuha mo yung toys, umuungol at hindi ibigay ng puppy kasi iniisip niya kanya yun. Hindi. Kinukuha natin yan. Kahit yung mga food, kinukuha natin yan pagkatapos. At uh, kung hindi man niya maubos, aalisin natin yan. Dapat na malaman ng puppy, maunawaan niya sa paraan na magagawa natin na lahat ng mga laruan niya, ng mabubuting bagay na ibinibigay natin sa kanya ay sa atin at hindi sa kanya. So, makikita niya na tayong pinagmumulaan, pinagmumulan ng lahat ng magagandang bagay, mabubuting bagay na gusto niya, isang paraan yon, madali po siyang sumunod sa atin. Kapag ginawa niyo yun guys, makikita niyo, madaling pasunurin. Pero may mga Belgian Malinois na merong mga low drive at uh, hindi naman sila ganun ka, masasabi nating uh, kataas yung drive, eh, hindi po sila ganun ka kahirap, hindi sila ganun kahirap pasunurin. Depende po yan. Para po lang ating mga asong Pinoy, mga aspin, napakadali pong pasunurin. Mahirap lang silang i-train kung kumpara sa Belgian Malinois. Ang mga Belgian po, madali lang i-train, lalo na sa basic, dahil doon sa kanilang drive. Gagamitin natin yung kanilang drive upang turuan sila. Pero unang-una, binanggit nga natin, kailangan na sanayin sa leash. Binanggit ko na dati yan, pero mas maganda kung sanayin natin sa crate. Sa maliit mo ng crate hanggang sa malaking crate. Kapag nasanay na sila doon, saka umpisahan yung mga pagtuturo, ano po? O pwede namang sabay kapag lumalabas tayo. Kasi ang, ang idea po dito is, makita ng puppy na tayo ang dapat sundin nila. Sila yung mas lower ranking pack members na dapat sumunod sa atin. At mai-display natin yun sa pamamagitan ng paggamit ng crate. So yun guys, ano, kapag kukuha tayo ng puppy, plano natin, unahan yung training. Madali na yung mga pagkain, madali na yung mga supplements, madali na yung mga pangangailangan nila, basta meron tayong pera. Pero yung pagtitrain, ito yung nasa-set aside, natitake for granted ang marami, napapabayaan. Ang sabi ng isa nating subscriber, umalis siya after three years or two years ba, bumalik siya. Eh, hindi na siya kilala ng kanyang dog, o kilala man siya, hindi niya mapasunod. Ang tanong niya, pwede pa ba itong train? Pwedeng, pwede pa po. Kahit pa five years old, eight years old, kapag ating tinrain sila, mga Belgian Malinois, eh ganun pa rin, madali pa rin, susunod pa rin siya. Basta ma-establish po natin yung pagiging pack leaders, maipakita natin ta- na tayo yung alpha, at gagami- gagamitin natin yung tinatawag na positive reinforcement training. Siguro, kung masisearch nyo sa ating channel, meron tayong video tungkol doon sa positive reinforcement training, na isa itong paraan ng pagtitrain na positive yung epekto, gumagamit ng food reward at praise, no, clicker. Napakadali po ito. Kahit mga aggressive dog ay uh, pwedeng sumunod sa ganitong paraan. At yun po aking sinasuggest para sa mga newbies, sa mga beginners, gumamit po tayo ng positive reinforcement training. Okay guys, sana meron tayong natutunan sa video na ito sa paggamit ng crate. Uh, mag-upload tayo guys na, ng video kung paano Yung tinatawag na crate training. O kung masi-search nyo, i-search nyo lang po yung crate train doon sa YouTube. Marami pong kayong makikitang video kung paano ginagawa na kung saan yung aso, yung dog, kahit hindi po Belgian Malinois, pumapasok sa crate, lumalabas, at pag pumasok siya, ayaw nga niya lumabas kahit nakabukas yung pinto hanggat niyo kinukummand. So, napipilong aso na yung, yung crate ay hindi naman kulungan para sa kanya kung saan siya ay pinarurusahan o kinukulong kapag may ginawang hindi tama, kundi part yun, ano? Part yun ng kanyang isang safe na lugar na kung saan doon siya natutulog, doon siya kumakain, at uh, kailangan pumasok siya doon kapag walang mga activities. So yun guys, at para sa mga bago pa lang po sa ating channel, sa mga ngayon pa lang napagawi sa ating channel, paki-like po na ating video, paki-hit na rin ang notification bell at paki-subscribe na rin po para sa susunod nating mga upload ay ma-notify po kayo. Thank you guys, thank you for watching this video at uh, sana po ay lagi tayong mag-iingat.